Hey mga kahistoriko! Welcome sa isa na namang episode ng Timeless Truths. Sigurado akong nagtataka kayo, bakit ako magpapaliwanag tungkol sa apoy? Eh sa panahon ngayon, lagi na lang tayong surrounded ng mga gadgets, wifi at mga heat pads. But wait, gaano nga ba kahalaga ang apoy sa buhay natin? Ano kaya ang magiging hitsura ng mundo kung hindi natin nadiskubre ang apoy? Pumunta tayo sa simula, mga kaibigan. Maligayang pagdating sa Timeless Truths kung saan nagtatagpo ang kasaysayan at inobasyon. Kung bago ka dito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-turn on ang notifications para sa mas maraming kamangha-manghang content. Isang araw sa isang malungkot na gabi ng mga sinaunang tao, isang batang caveman, siguro'y tinatamad ng maghanap ng pagkain, ang nakatagpo ng apoy sa hindi inaasahang pagkakataon. Eddie wow! Pero hindi lang siya natakot, hindi. Sa halip, siya ang naging numero uno fan ng apoy. Oo nga, imagine mo, yung mga unang tao, wala pang lighters, wala pang posporo. Kung gusto mong mag-apoy, kailangan mong magkiskis ng kahoy o baka maghintay ka pa ng kidlat para magtulungan kayong magtulungan ni nature. Hindi ba nakakapanindig balahibo? I mean, nakakasabik pa nga yon, pero sobrang hassle. Ngunit dahil sa isang hindi inaasahang aksidente, nakapagtuklas ang mga sinaunang tao ng apoy, isang napakahalagang tuklas na nagbukas ng pinto para sa maraming makabagong inventions. Ngayon, ano ba ang mga gamit ng apoy sa ating buhay? E kung nasa bahay ka at nagluto ka ng paborito mong pagkain at kung di mo naisip, tada! Apoy ang dahilan kung bakit mainit ang iyong pagkain. Wala kang lutong sinigang na baboy o crispy pata kung walang apoy. Hala, sino na bang magtutulungan magluto kung wala ang kasangga nating apoy? Baka pagkain lang na hilaw, tapos walang kang uulamin. Yung buhay ko, baka puro sandwich lang. Pero hindi lang sa pagkain nagagamit ang apoy, mga kahistoriko Techi. Ang apoy ang unang energy source na ginamit ng mga tao sa buong kasaysayan. Kung naaalala nyo pa, yung mga unang makinang pangindustriya, ginagamit ang init ng apoy para mag-produce ng mga produkto. Para magkaroon tayo ng mga computer at gadgets, kailangan natin ng energy na nanggagaling sa init. Kaya sa modernong mundo natin, kung wala ang apoy, wala rin ang mga industriya na nagpapagana sa ating ekonomiya. Imagine mo na lang, kung wala ang electricity, baka wala ng mga computers, telebisyon, cellphone o internet. Pati mga gadget, baka wala tayong load na gagamitin. Ayoko nang isipin kung paano mag-communicate ang mga tao ngayon. Siguro, lahat tayo nagbabalik na lang sa mga sulat kamay, tapos maghahanap ng postman na maghahatid sa isa't isa. Pero ngayon, mga kahistoriko Techi, let's imagine a world na wala ang discovery ng apoy.
Ano kayang mangyayari kung hindi ito nadiskubre? Sigurado, mga buhay natin ay magiging super back to basics. Wala tayong mga fancy heaters, malalamig na araw na parang sinasabi ni Mother Nature. Tara, mag-cave na lang tayo. Ang lamig, di ba? Wala ka pang coffee, wala pang instant noodles, lahat hilaw pa. Hindi ko kayang i-imagine. So, ang apoy ay hindi lang isang elemento, kundi isa sa mga pinakaimportanteng bahagi ng ating kasaysayan at ng ating araw-araw na buhay. Hindi lang siya nagsimula sa pagiging simpleng kagamitan, kundi siya ang naging tulay sa makabagong teknolohiya, agham, at mga inobasyon na gamit natin ngayon. Pero kung walang apoy, sigurado maghahanap tayo ng ibang paraan para mag-survive. Baka magtulungan tayo, mga kahistoriko teki, sa pagtatanim ng mga halaman sa ilalim ng ulan, huwag lang sanang mag-rain dance. Sa pagtatapos ng episode na ito, sana mas appreciate natin ang apoy. Hindi lang dahil sa practical na gamit nito, kundi sa mga kahulugan at mga kwento na hatid nito sa ating kasaysayan. Kaya bago tayo magtulungan para mag-chill o mag-cook ng ating favorite meal, magpasalamat tayo sa isang hindi matatawarang tuklas, ang apoy. Hanggang sa susunod na episode, mga ka-Historico Techie, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe kung gusto mong malaman kung paano ang mga simpleng discoveries ay nagiging game changers sa ating buhay. Stay warm, mag-ingat sa posporo, at magpasalamat tayo kay Caveman. See you on the next episode.